Hello, good morning mga Lods. Isang magandang araw po sa ating lahat. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan mga Lods. Meron lang akong komento dito sa mga news natin mga Lods. Dahil sa mahal na nga ng bilihin, nawa pa lang sabihin na 64 pesos daily. Paano mo naman nasabing 64 daily? Isang kilong bigas na nga lang, 60 pesos na. Ay nako. Taas na nga naman bilihin, paano magkasya daily? Kakain ka pa ng almusal, kakain ka pa, magmemerenda ka pa, tapos magtanghalian ka pa. Tapos pagkatapos ng tanghalian, merienda ka naman ulit. Eh kahit hindi ka na magmerienda, tanggalin na yung merienda. Kahit hindi ka na rin mag-almusal, kaya mo bang magtrabaho kung hindi ka mag-aalmusal? Eh kung trabaho mong mabigat, kahit opisina nga lang, nagugutom pa yan, kahit nakaupo lang, nasa aircon. Kailangan kasi natin pagkain. Hindi naman yan sabihin na 64 daily. Kaya mo bang budgetin yan? Isang kilo ng bigas, 60 pesos. Ilan kayong miyembro? Kung isang pamilya kayo, marami kayo, kasya ba yung 64? Kaya mahirap kasi sa atin ngayon, mahal ang bilihin. Gusto pa nating iparating na walang Pilipinong nahihirapan, walang mahirap na Pilipino. Kung nalulungkot lang ako sa mga naririnig ko. Eh sila, hindi nila maramdaman yan kasi mayayaman na sila.
Eh, tingnan mo, 64. Kakain ka ng almusal, kain ka pa ng tanghalian. Isang ulam lang ang serve ngayon, 80 pesos, 50 to 80, depende na yan kung may murang kainan. Kung marami kayong pamilya, kung marami kayong member sa iyong bahay, kakasya ba yan? Ito mga lods, gusto ko silang sabihin na walang mahirap na mga taong Pilipino, na walang gutom ngayon na Pilipino, walang gutom. Yan dami-dami na ngang ako nga eh. Kahit may dalawa pa kaming kumakayod, naramdaman pa rin namin ang hirap. Dalawa kami kumikita, pero nahirapan pa rin kami. Eh, lalo kung nangupahan ka ng bahay, tapos pagkain mo pa, expenses mo, kuryente, tubig, sabihin na 64 pesos per day. Huh. So, nakakalungkot lang tong mga, kaya bang budgetin mo yan? Ikaw nga lang, kukulangin mo na yan sa presyo ng bigas ngayon. Sa presyo pa lang po ng bigas, sobrang mahal na. 60 pesos ang presyo ng bigas, hindi na bumababa. May mga expenses ka pa nga gastusin, kung marami kayong miyembro sa pamilya mo. Kaya mahirap pag panahon kasi dami ng mga tao, kahit mga Pilipino, kahit nahirapan na, sige lang kasi yan ang Pilipino eh. Yan ang Pilipino, kahit nahirapan na, laban pa rin. Kasi pag hindi ka gumalaw, kumilos, walang mangyayari sa'yo. Alam mo, nakikita ko lang, narinig ko, ayan, 64 pesos. Gulay pa nga lang, kahit tuyo pa nga lang, magkano yung tuyo? Ang mahal na nga ng tuyo, magkarne ka, oh, mahal pa rin. Paano pagkasyahin yung 64 pesos?
Ang dami ng mga Pilipino na kahit may mga trabaho, umiinda pa rin dahil sobrang mahal na po ang bilihin natin. Sweldo, yung sweldo, kulang pa yung sweldo mga lods. Meron ka pang mga pagdating sa kumpanya, hindi yan kumpleto masasahod mo. Kasi may benepisyo ka pang paglalaanan. Oh, hindi naman perfect ng 1 month mo. Buong sahod mo yan makukuha. Meron kang tax, benefits. Mga benefits mo, magkano na yan, tumataas na yung benefits ngayon. Hindi mo makukumpleto yan, yung sahod mo dahil yung benefits, isa din yan. Kaya minimum, pataas ng yung minimum, mataas. Hindi naman naramdaman ng tao. Kaya ako mga lods, ako na laglabas lang ako ng hinanaing kasi imbis na unahin natin yung trabaho, pagkain. Importante sa akin talaga yung pagkain kasi kailangan natin ng pagkain mga idol. Hindi ka na makapag-budget ng maayos kasi kung hindi mo unahin yung pagkain, magugutom ka. Kaya kailangan ang budget mo, patak-patak. Budget sa pagkain, budget na naman sa ibang mga expenses. Ngayon, 64 pesos na daily budget daw. Sa bigas pa nga lang, wala na. Bumili ka ng isda ngayon, kasi may 60 mo, hindi na makakabili ng isang kilong isda yung 60 mo. Marami kayong kasamahan sa bahay nyo. Gusto ko lang maglabas ng nanay kasi hindi naman tayo mga kahapon pa pinanganak, mga bata pa. Naramdam na natin yung hirap.
Hirap yung 64 pesos. Dapat gawin kasi ekonomiya, yung trabaho, kailangan ng mga tao. Maraming trabaho. Yung pagpatakbo ng ekonomiya, damihan ng pagkain, dumami yung pagkain, lalong tumataas yung mga bilihin. Nalungkot lang ako. Di na kaya ang 64 pesos. 64 pesos, wala, hindi yan. Gulay pa lang, gulay-gulay ka, pero gulay-gulay lang ay sa yung ulam mo, pero mahal pa rin yung presyo ng gulay. Kamatis na nga lang, mga bawang, sibuyas, kamatis, lahat ng mga bibilhin. Walang